In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa pinuno ng mga Pariseo na nag-anyaya sa kanya, kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak, o mayayamang kapitbahay ang anyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila at sa gayoy nagantihan ka na. Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay, at mga bulag ang aanyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo. At sa gayoy, magiging mapalad ka. Gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Filipos at sa paggunita kay San Carlos Borromeo, Obispo. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, ipinapaalala sa atin ni Jesus ang tunay na diwa ng kabutihan at pagiging bukas palad. Tinuturo niya na ang tunay na kabutihan ay hindi lamang ang pag-anyaya sa mga taong may kakayahang magbalik ng pabor. Sa halip, hinihimok niya tayong tumulong sa mga pulubi, pilay at bulag, mga taong walang kakayahang magbalik ng ating kabutihan. Ang tunay na gantimpala para sa ganitong uri ng kabutihan ay hindi mula sa mundo, kundi mula sa Diyos sa muling pagkabuhay.
Ang mensaheng ito ay may lalim na aplikasyon sa kasalukuyang panahon. Maraming mga tao ang nasasadlak sa kahirapan, kawalan ng tahanan, at iba pang pagsubok. Subalit sa ating lipunan, madalas may inuuna ang mga nakakariwasa, mga may kaya sa buhay at ang may kakayahang magbigay pabor pabalik. Itinuro ni Jesus na ang tunay na kabutihan ay yaong nagmumula sa kusang loob na pagbibigay at hindi naghihintay ng anumang kapalit. Sa unang pagbasa naman mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, hinihikayat niya ang komunidad na mamuhay ng may pag-ibig, malasakit at pagkakaisa. Paalaalang kailangan nating magbukas ng puso para sa iba. Isantabi ang sariling interes at unahin ang kapakanan ng kapwa. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lang panlabas na kabanalan, kundi ang pakikibahagi sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng malasakit sa ibang tao, lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan. Halimbawa sa makabagong panahon. Una, paglilingkod sa mga nangangailangan. Marami sa ating mga simbahan ang may mga programa para sa mga mahihirap katulad ng feeding programs at relief drives. Maaari tayong maging bahagi nito sa pamamagitan ng pag-volunteer o pagbibigay ng donasyon. Sa ganitong paraan na isasabuhay natin ang mensahe ng Ebanghelyo na tumulong sa mga walang kakayahang suklian tayo. Pangalawa, pagbibigay ng suporta sa mga nasasalanta ng mga kalamidad. Sa panahon ng kalamidad, napakahalaga ang pagkakaisa at pagtutulungan. Mararing makilahok sa mga relief efforts para sa mga biktima ng bagyo, lindol, o iba pang sakuna.
Sa ganitong paraan na ipapakita natin ang tunay na malasakit at pagmamalasakitan sa ating mga kapatid na nangangailangan. Pangatlo, pagsasabuhay ng pakumbaba at pag-unawa. Madalas sa ating mga komunidad, mayroong hindi pagkakaunawaan dahil sa pride o inggit. Ang pagtuturo ni San Pablo ay humihimok sa atin na magpakumbaba at unahin ang kapakanan ng iba. Maaari nating isabuhay ito sa pamamagitan ng pagpakumbaba sa mga sitwasyon kung saan maaring humantong sa sigalot ang ating pag-uugali o salita. Panglima, pagninilay para sa tamang pamumuhay bilang Romano Katoliko. Ang pagiging tunay na Katoliko ay hindi nasusukat sa dami ng ating pera o antas sa lipunan, kundi sa ating malasakit sa mga nasa paligid natin. Naway lagi tayong maging bukas palad, maging magpapakumbaba at magmamahal sa ating kapwa na walang hinihintay na kapalit. Ang ating tunay na gantimpala ay wala rito sa lupa, kundi nasa Diyos na naghihintay sa atin sa buhay na walang hanggan. Sa bawat pagkilos natin ng pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa, pinapalalim natin ang ating ugnayan sa Diyos at tunay na nasusundan ang kanyang halimbawa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. God bless!